Kaya mga bossing, bali nagbaklas tayo ng flaring sa ilalim. Papalit tayo ng rubber link. Yan. Bali binaklas na natin tong side flaring sa baba, pati yung pang ilalim, para maka-access tayo dito, para makalangan natin yung ilalim nito. Yan. Bali itong dalawa yung tatanggalin natin para makalas natin tong swing arm. Dahil medyo mavibrate na yung motor eh. Sabi baka durog na yung rubber link. Medyo matagal na rin tong unit na to, so palitan na rin natin. Wala naman siyang dragging. Problema sa kanya kapag ka nakakargahan siya ng mabigat, ang lakas ng vibrate niya. So chinek ko yung panggilid, wala naman dragging yung panggilid ko, okay naman yung panggilid ko. So yun ang nakikita kong problema, yung rubber link. Kasi medyo matagal-tagal na rin. And so yan, bali binaklas natin itong tambucho para maka-access tayo dito. Medyo mahirap to, kailangan may katulong kang gagawa. Pero sa case natin, mag-isa lang ako, kaya subukan natin gawin. Yan. Tanggal ko yung panggilid ko kasi chinek ko kung baka dito nanggagaling yung malakas na vibrate. Pero wala naman kasi siyang dragging. Bali ang concern ko dyan, pagka naka menor ako at may sakay ako, malakas yung vibrate ng motor. So nakikita kong problema dyan, bali dito sa bushing na to, wala pa akong pampalit niyan eh, pero tingin ko wala naman dyan, baka sa rubber damper lang. Ah, sorry, baka sa rubber link lang. Bali bumili ako genuine. Pagdating sa mga gantong kakomplikadong pyesa, dapat ang binibili natin mga genuine para sure ball tayo. Kasi mahirap nang magpaulit-ulit ng gawa kapag ganito yung mga problema. Kaya mga genuine lang yung bibili natin pagdating sa mga gantong pyesa. So yan, bali babaklasin ko na to. Bali yan yung dalawa, kabila, sa kabila niya 17, ito 12. 12 yan. Bali yan, baklasin na natin. Yan mga bossing, bali nabaklas na natin yung swing arm. Yan. Natanggal yung rubber link niya. Di ko na madukot, napunta na dun sa loob. Yan. Lumuwag na siguro katagalan. Kaya pala ang lakas ng vibrate kapag ka meron tayong sakay.
Nahugot na yung rubber link niya. Kaya pala. O, ito na yung bago nating ilalagay. Medyo mahirap lang magbaklas talaga pag mag-isa ka lang. Kaya dapat may katulong ka talagang maghila ng dalawang axle dito. Bali yan, yung pala yung naging problema. Natanggal yung rubber link niya. Palitan na natin ng bago. Tapos lagyan na lang natin ng lock. Yan mga bossing, bali na ikabit na natin yung rubber link. Yan. Genuine to, itong rubber link na to. Hindi ko na kinuha yung nandun, pumasok sa loob. Pumasok dun sa may butas niya. Nandiyan siya sa loob. Hindi ko na kinuha, medyo malayo. Tapos nilinis natin itong ehe. Itong axle nilinis. Kaya mga bossing, nilagyan na lang natin siya ng cable tie. Bali yung nilagay kong cable tie medyo malapad. Ayan, dalawa. Hindi ko masyadong hinigpitan ng sobra para may play pa rin siya. Kasi gumagalaw kasi ito eh. Gumagalaw to, kaya pag masyado natin itong hinigpitan, mapuputol din to katagalan. Kaya nilagyan ko siya ng konting play. Ayan. So goods na to. Kakabit na natin to. Ayan. So ayan mga bossing, bali naibalik na natin ng maayos yung swing arm niya. Naikabit na natin. Naigpitan na rin natin yung mga nut ng axle niya. So ayan, naibalik naman natin ng maayos. Bali yung isa natatakpan na ng flaring. Naibalik na rin natin yung flaring niya sa gilid pati sa pangilalim. So ayan na yung sa may ano natin, rubber link. Bali ayan na, nasuksok na natin na maayos. Ayan. Tapos nilagyan na lang natin siya ng lock para hindi basta-basta mahugot. Ayan. So yun, nawala naman yung vibration niya pag pina-start natin. Ayan.
Yan. Back to normal na, hindi na ganun yung vibration niya. Yan. Goods na goods na yung vibration niya, wala na siyang masyadong malakas na vibrate. So normal na siya. Yan. So bali pala sa case na to, minsan hindi lang sa vibrate, pag nalulubak ka tapos medyo iba yung palo ng motor mo sa lubak, medyo may parang bakal to bakal na. Isa rin yun sa mga dahilan na rubber link yung papalitan natin. Sa case ko, bali yun, ang lakas ng vibrate niya. Tapos medyo sa lubak, yan, nararamdaman ko na hindi maganda yung play ng motor. So, yun lang yung pagpapalit natin. So, medyo mahirap siya. Kaya naman, pero mas maganda kung dalawa kayong gagawa. Yan. So, yun na.